At dahil bago ang rice cooker ni Aruray, magsasaing na si Aruray. Dalawang takal para hanggang mamayang gabi na, at yung sobra, pwede na rin bukas. Ang pagsasaing ni Aruray, natutunan ko nung maliit kami. Gagamitin mo ang daliri mo sa pagsukat ng tubig. Kayo ba? Paano kayo magsaing? Ayan, susukatin natin sa daliri. Ayun. So, ganyan siya. So, ganyan din dapat ang tubig. Natutunan ko yan sa lola ko. Kapampangan. Ewan ko lang yung iba kung ganyan din ang pagsaing nila. Yan na, ilalagay na sa rice cooker. Sa bagong rice cooker ni Aruray. Eto, dapat ganito ang switch ng rice cooker ni Aruray. Ano, may off siya. Diba? Ito palang rice cooker, pag sinaksak mo, naka-auto warm. So, kailangan pala palitan mo yung switch mo, yung may ano, yung switch na may ilaw para hindi aksayado sa kuryente. Ayan, nakakook na. Vietnamese pa yung ano niya, now daw, now, now is cook. Warm is you am. Ang galing na talaga ng technology ngayon. Samantalang nung maliit kami, <clears throat> nagsasaing kami sa kaldero. At uling o kaya yung apoy, yung sa kahoy. Bumibili pa ako ng kahoy noon, inuutusan ako ni Lola Lusing, ni Apo ko Lusing. Tapos pag naglilinis ka ng kaldero, no, yung uling, yung ano, gagasgasin mo muna sa buhangin o kaya sa abo. Naranasan mo ba yun, dear? Yung una sa kahoy. Tapos nag-improve kami. Naglagay na kami ng uling na para hindi masyadong mangitim yung mga kaldero. Probinsyana si Aruray, kaya alam niya lahat ng gawain sa probinsya.